Kaayo dong.
Ay, pangalan gini mo, Nay?
Ha?
Pangalan nimo?
Junisia Planos.
Janisha Planos. Dugay na mga diri nagpuyo, Nay, no?
Oh, dugay na.
Lagi silingan ta sa una pero pekenyo na mo ka nagpuyo ron.
Oh. <laughs>
<laughs> Ay, te. Para.
Saan nga istasyon doon?
Ay, sa akong vlog, Nay.
Ah. Salamat kaayo sa inyong tabang nako. Napagyo akong apo. Oh. <laughs>
Ay sa minay.
Salamat dong.
Tinod pangalan nimo, no?
Romeo.
Romeo Tundag.
Oh.
Oh, pila edad nimo, lo?
76.
76 years old.
Oh.
Oh, wala man si ako kaya Loloy di kaya Yoyoy diri, no. Ay masahero man.
Oh, namasahero.
Ah. Sa imong kuan no, pila na mo katuig diri sa nagpuyo diri nga lugar gyud? Walang tiyo. Sa diri nga pisto kaning balay ninyo.
Mura maguan ako katimaan pod.
Dugay-dugay na pud, no.
Okay naman. Kung ito, huway-huway pa man to.
Pero kaloy sa Diyos lo, wala po kay gipamati sa lawas karon, lo.
Naaman.
Naa?
O, dire, kapa. Kana, oh.
Ay, imong kuan, spinal nimo.
Kanang, oh.
Spinal cord.
Ito na ko na. Oh, pamasan ako katong kargada guway bitaw diri. Suba, na ibutang sa standard.
Wala maka na kuan, lo. Wala pa ka na slide.
Binandol. Wala man.
Ah.
Bugat lang, huway, binandol. Nagbulador diri, tubigan.
Oh.
Dalhon dito sa kuan.
Paka nakalakaw pa no. Hala. Wala sakit.
Magdagsungkod.
Ay, sakit nimo tilikuan.
Magdakog sungkod kay kani man kani mo'y oh, nagmulo ko ba ni kani borot oh.
Mo na mo sakit.
Borot. Ingon sila nga pa-check up. Bes barangay ba?
Oh, wala na bitaw libre sa barangay. Nya nakaadto na kalo.
Wala pa.
Okay. Di naman ko kasugakod po. Magkwanta sa senior. Tutukay mo pang senior.
Lagi.
Hatag. Ano, si Yoyoy. Nag-drive. Masubrahan na pwede.
Mao.
Masubrahan.
Nami kuan ay, pre. Nami kuan gamay sa inyo lo kay kasi pangalan nimo?
Na,
Adrian.
Adrian.
Atanog.
Atanog ay kago ka ni John Bert no.
Ako yun, kay Jumbert.
Kasi may kauban nimo sa balay ron diri ah.
Kami na mama, kumanghod.
Mama nimo, papa nimo.
Oh, duty sa papa.
Duty. Kanang nag-eskwela ka?
Wala.
Ah, wala nang eskwela. Ano man ka nag-eskwela?
Ako eskwela diri, ikaw lubasa.
Di ka gusto makabalo? Kumasa?
Kabalo. Kabalo man ko, pero di kayo.
Ama oh. Unsa man ang akong na ibawan na kanang usahay daw kuan man ka kanang nang atakihon ka sa imong kuan ba kanang manggahi imong lawas ba kanang maway mo kusog.
Di ko bantay anak, wala ko panimuot.
Maway mo panimuot pero mobalik ka din yung panimuot ana mga kuan.
Di ko bantay. Basta makatog ko, pag mata na ako, wala na yun.
Makatuog ka. Unsa man na anong muna naman ka kay di ka basta di ka kakaon, gutomon ka?
Biskan pag di ko gutom man, ito ka rin yun. Nag-maintenance sa akong katambal.
Ah, nagimit na sa tambal. Pila edad nimo gani?
14.
14.
Oh. Kasi masulti nimo?
Salamat.
Ah, salamat. Eh, ito na ko. Mao nimo ko.
Salamat.
Ah, salamat. Hi guys, so salamat kayo sa pagtanaw sa atong video, no. I hope nga na-inspire mo and of course, ma-inspire pa ang ubang tao pinaagi sa inyong pag-like, comment ug share sa atong video. So, nindot ka sa feeling nga kanang makatabang ta sa atong isig ka tao, no. So, ito na to in ang video. I would like to say thank you sa atong sponsors, no, kay kay mga sponsors nato puhon mo tabang pud sila para makabuhat og mas dako pa na content sa pagtabang sa atong isig ka tao. Dili labi na diri sa atong syudad sa Butuan. Playboy Car Wash, oo, located at Barangay Imadihas, Butuan City. Mo-offer sila og mga services like body wash with vacuum, dashboard polish armor, body wax waterproof, underwash with soap, engine wash wax, free blower, free tire block, og every 5 wash plus 1, you select get free as you can. Ang ilang source sa tubig is Water District. Ito kay sponsors mo ni ang Mano Japan Surplus Trading. Butuan branch. Nagabaliga silang mga sala set, table, aparador, mirror, etc. Naa dito na mga kuan, mga furnitures, appliances, naa dira sa may Mano Japan Surplus Trading. Barato na diha og quality pa gyud ang mga baligya nila diha. So malocate ninyo ang Mano Japan Surplus Trading sa may GC Aquino Street, Butuan City, at Bang sa Tugo, unahan sa may Robinson's Mall. You can visit their FB page. Ibutan ako diri ang ilang FB page. Oh. Search niyo ang Mano Japan Surplus Trading. So, salamat kay guys, no. Salamat sa mga nag-watch atong video, sa mga nagsuporta gyapon sa atong mga content. Salamat kay dako kay ng tabang inyong pag-view, pag-like, pag-react, pag-comment and of course pag-share sa atong mga video para mas daghan pa ang ma-inspire og labi na kanang ang atong mga LGU kay para aware sila mga kailangan daghan jud kay ang tao nga nagkalisod, labi na ang mga homeless na to nga mga igsoon. Please support my YouTube channel Gong TV kay nag-upload ka tag mga video dito. So mo to guys, so daghang salamat, no. This is Gong TV signing off. Kita kita kits tapos sa next content. Bye bye and God bless.